Lag, matagal ka pa ba dyan? Gutom na kami ni baby, oh.
Malapit na po.
Hoy, bilisan mo nga dyan, ang kupad-kupad mo.
Labs, nagdadabog, oh.
Nagdadabog ka ba?
Ha? Tito, hindi po.
Sinusubukan mo ba ako, ha?
Tito, hindi po.
Ha? Huwag kang magdadabog sa amin, ha? Hello? Oh, Aling Biring, ano yun? Anong oras pupunta dyan si Nanay at si Lita? Bakit may usapan ba kayo? Ah, magpapamasahe ka kay Lita. O sige, sige, papupuntahin ko dyan. Okay, sige, sige. Walang hiya. May trabaho ka pala, hindi mo sinasabi sa akin. O sige na, bumangon ka na dyan.
Pero Tito, sabi po kasi ni Lola, hintayin ko po siya eh.
Halika nga rito. Halika dito! Wala akong pakialam kung ano sasabihin ng lola mo. Intindihin mo yung sinasabi ko. Pumunta ka na ron bago pa mag-iba isip ni Aling Biring. Sayang din yung kikitain mo.
Pero Tito, paano po ako pupunta doon? Hindi pa po ako nakakabiyahe mag-isa.
Kumuha ka nga ng papel at ballpen. Yan. Yan yung address. Pumunta ka na ron bago uminit pa ang ulo ko. Huwag kang babalik dito na wala kang dalang pera, ha?
Bagamat may kapansanan, napilitang maghanap buhay si Lita para sa pamilyang umampun sa kanya. Ito raw ang paniningil sa kanya para sa kanilang pagpapalaki at pag-aalaga. Isa itong kasunduang maluwag namang tinanggap ni Lita.
Bulag ka ba? Ha? Magpapakamatay ka? Anak ng...
Sir,
Bulag ka nga. Bakit wala kang kasama?
pasensya na po talaga, sir. Kasi po may hinahanap lang po ako na address.
Ano? Akin na.
Naku! Sa kabilang bayan pa to eh. Hindi pa naman doon ang punta ko. Sige, ganito na lang. Ihahatid kita sa sakay ng jeep. Tapos pagdating doon, ibibili kita sa driver para ibaba ka rito. Okay lang?
Salamat po.
Salamat. Salamat, hindi kita nasagasaan. Doon ka dapat magpasalamat. Di ka na nga.
Bakit mo pinayagang umalis yung bata eh? Alam mo naman bulag yun.
Eh, kaysa naman masayang yung kikitain niya. Tsaka kung masagasaan siya, edi ayos. Siguradong babayaran tayo nung nakasagasa.
Ang sama mo talaga.
Eh, kanino ba ako nagmana?
Sige ka, pag nasanay bumiyahe mag-isa yon, tatakasan ka nun. E di wala ka na tagapaghanap buhay.
Ay, Apo.
O, kita mo na. Kaya naman niya eh.
Ano ba nangyari sa'yo, Apo? Apo, pasensya ka na. Natagalan ako doon sa pinaanak ko. Pero pagdating na pagdating ko rito, tumawag agad ako kay Vering. At ang sabi nga niya, nakaalis ka na.
Lola, pwede ba makahingi ng tubig?
Ay, oo, Apo, sandali lang ha, sandali, sandali.
Tito? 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 Tito?
Ayos ah. O, kung ganito na ganito, edi magkakasundo tayo.
Mauro! Ano ba yan? Di ka na nahiya? Pinaghirapan ng bata yan eh.
Ito? Kulang pa to sa utang niya sa atin.
Pasensya na.